Agay na.
Tinakad.
O, anong gagawin ko niyan?
Siya na lang mag-picture.
Sino magaling mag-jump?
Yan siya, mas magaling siya.
O, mag-jump na ako.
One, two, three.
Isa pa, babad nyo yun ano, nakita yun, yan nyo.
Isa pa. Oh, di pa ako naka-jump eh.
Hindi.
O, nakatalikod.
Ito ba, oh.
Ay, oo. Maganda ba siya? O, isa pa.
Ano?
Isa pa.
Giant jump.
Patingin.
One, two, three.
Ubot naman ng bato.
Nagbubuhat naman kayo ng malaking bato.
Nagbubuhat naman kayo sa inyo malaking bato.
Ah, nagbubuhat ka ng malaking bato. Saan naman ako, saan ako pupunta? Saan ang bato?
Ano sana ba? Ma, batong masabi
Oo, ano pa, ano pa.
Saan? Sige, hanapan mo ako. Yan, yan.
Okay na yan.
O, tapos, anong gagawin ko dyan?
Di, siya maghawak. Di, doon ka, sir.
Ay, siya yung mag-aawak.
O ganito ka po siya.
Ang gagawin ko? Gaganan.
Ay, hindi, pag ganun. Tapos di, paharap kayo dito.
Harap ako dyan, tapos gaganyan ako.
Yan. Tapos dalawang kamay. Dikit nyo ng konti. Mukha daliri. Yan.
<laughs> Galingan natin.
Magbababel.
Pupunta pa tayo dun.
Hindi.
Ito naman kay sir sa may bato.
Saan doon? Tara. Sige, hawakan mo. Basta gandahan mo ha, para maganda yung tip. Baka hindi ko kasi magawa to sa Sabado. Babalik pa ako dito sa Sabado.
Yan.
O, saan ako?
Tayo kayo dito, sir.
Ngayon na.
May tao. Dito muna tayo sa kabila.
Sige. Tayo sa kabila.
Yan, tapos videoan mo ako. Ne, ano, ako naman yung video. Gusto ko yung walang tao.
Yan, walang tao dito.
O.
Ito lang yung pulis. Ayan.
O, doon ka, maglalakad ako.
Di ako magkabot sa, ano yun?
Tapakabot mo.
Yung camera natin nasaan?
Di ako magkabot dyan. Ha? Sa bag. Di ba dilag mo?
Hindi po na.
O, sige, videoan mo ako. Ano, naglalakad ako. Kunyari, walang tao dito.
Huwag ka na maghuga, Manuel.
Kaya, dapat nakukuha yun, syempre.
Dito, dito.
Naka, ano siya, naka ganon. O, nakatayo na muna, sige. Pang reels.
<laughs>
Nakatayo na muna siya. Ganyan, one minute lang yan. Tapos, ikaw nang magbalang paano mo kukuha ng magandang angulo niya. Lalagsasan. Naka-on na ba? Kailangan kuha-kuha yung buo yan. O, okay, go, go muna. Pwede ba siyang i-three, ano, yung point five?
Wait.
Para mas maganda yung ano. Yan. Yan, yan. Tapos, o, sige, on mo na.
Wala.
O, ikaw na bahala niya kung saan ka pupunta.
Libot, libot ka. Libot, libot. Hindi ka. Yan, libot tayo, sir. Doon ka, sir. Kita. Libot tayo, doon pa.
Saan?
Sumay. Yan.
O, sige, sama kayo sa akin.
Sundan mo siya.
Lapit pa. Ito yung ano to, ito yung natira na lang sa simbahan.
Bakit? Oo.
Di ba? Kasama kayo sa akin.
Ah, no climbing. Pero dati na, yan.
Oh. Yun sir, kasi nagigiba na yung ano, mga rock paper scissors.
Oo, ne. Di na siya safe.
Opo.
O, tapos doon ka dyan.
Yan.
Wala na yung simbahan.
Sabay-sabay ko sa vlog.
Yes.
Ay, Crystal Bonnie.
Yan. Pose.
Okay, o, ano mo na?
O, sa ano naman, Hello Mayon.
Saan tayo? Na-video mo. <laughs> Tingnan natin.
Baba.
Oh, ang galing.
Hindi takbo kabilang mo. Yan.
Saan tayo niyan?
Hello Mayon naman.
Saan yan?
Hello Mayon sa may entrance.
Hawakan mo.
Yan, video ka namin ulit.
Oo, yan, ayun, nabibidyo yan.
Yes. Masayaw tayo dito.
Alam mo naman gamitin yan.
Hello guys, nandito ngayon tayo.
Video mo na ako niyan.
Ito kay sir sa may taas ng rock, paper, scissors.
Saan yung kanina? Yung tatayo ako.
Ay, doon tayo sa may ano, sa may, may bato kanina, wala.
Dito, maraming tao. Dito tayo. Igamot na. Kasi pang YouTube yan.
Yes.
Mamaya kukuha na kayo ng video. Ako naman ang magbibideo sa inyo.
Kaya to.
Sasama ko yung sa vlog. So, kita ko dito.
Yes. Dan-dan kayo sir. Maano kayo dyan? Dito ka sir, Dan.
Di ba umano to? Di ba ako madudulas dito?
Dan-dan lang kayo sir. Sige, tulungan kita. Dan-dan lang kayo sir. Ups. Yan. Gidamay kayo ako di bimbol sa vlog niya.
Ah, tsaka mag-picture mo yan. Video.
Ikot ka. Ikot ka, sir. Yan.
Ala, nagtatago si ano, si Mayon.
Pakita mo ba yun?
<laughs> Ito lang pinunta ko dito eh.
<laughs>
Mag-subscribe kayo ha.
Ah, subscribe na.
<laughs>
Puso mo.
O, taas picture niyan.
Oh.
<laughs> Ay, taas mo yan. I-alam, gamitin mo yan. Ganunin mo, oh.
Yes. Nandito sir yung camera.
Yan, ganyan. Nakaharap sa'yo. Ikot ka. O, taas picture mo yan. Nakatayo ka nakahiga na.